Noong araw, sa bawat baryo at kanto, may kwentong binubulong sa gabi tungkol sa isang nilalang na di kailanman ganap na tao, ni hayop na basta-basta. Siya'y tahimik kung lumakad, itim ang balahibo na waring sumisipsip ng liwanag, at ang mga matay tila nakakakita sa di nakikita. Sabi ng matatanda, huwag mong basta-bastang salubungin ang kanyang daan, sapagkat ang itim na pusa, ayon sa kwento ng bayan, ay sugo raw ng kapalaran. Maaring tagapagdala ng swerte o tagapagbabadya ng dalamhati. Sa bawat pag-ikot nito sa inyong paanan, sa bawat pagtitig nito sa dilim, may mensaheng nais iparating. Kilos na tila walang saysay para sa iba, ngunit para sa mga matatandang may kwento, ito'y babala o biyaya. Kaya sa pagtalima natin sa pamahiing minana sa ninuno, tunghayan natin ang mundo ng itim na pusa, ang kanyang mga kakaibang kilos, at ang samut-saring paniniwalang bumabalot sa kanyang tahimik na presensya. Baka sa susunod na gabi, kapag may itim na pusang tumawid sa iyong daraanan, hindi ka na lang basta lalakad. Baka mapahinto ka, mapaisip at mapabulong sa sarili. Swerte ba ito o babala? Magandang araw sa ating lahat at welcome po muli sa ating YouTube channel. Sa videong ito ating tatalakayin ang mga kakaibang kilos ng itim na pusa na pinaniniwalaang nagdadala raw ng swerte. Kaya narito ang ilan sa mga pamahiin tungkol dito. Kung ang itim na pusa ay tumawid sa iyong daraanan, lalo na mula kanan papuntang kaliwa, ito ay magdadala sa iyo ng swerte. Itinuturing na pabor ang direksyong kanan pakaliwa. Ang direksyong ito ay simbolo ng paglapit ng swerte mula labas papasok sa iyo. Sa kulturang Hapon, ang pusa, lalo na kung tumatawid patungo sa iyong kaliwa, ay parang nagpapadala ng grasya mula sa espiritu ng kalikasan. Ayon sa ilang alamat, kapag hindi mo pinansin o sinaktan ang pusang tumatawid at hinayaan mo lamang ito, ang pusa'y nagiging tagapaghatid ng magandang balita sa anyo ng pera, pagkakaibigan o pag-ibig.
Kung ang itim na pusa ay tumawid mula kanan papuntang kaliwa sa iyong harapan, ito raw ay senyales na may positibong pagbabago na paparating sa iyong buhay. Maaaring magkaroon ka ng swerte sa pinansyal, paglalakbay, o mahalagang desisyon. Isang paalala na maging bukas sa mga bagong oportunidad, lalo na kung hindi mo ito pinansin at hinayaang makatawid ng payapa. Pangalawa, kung ang itim na pusa ay biglang pumasok sa iyong bahay, lalo na kung hindi mo ito alaga, sa maraming paniniwala, swerte raw kapag ang itim na pusa ay biglang pumasok sa iyong bahay, lalo na kung hindi mo ito alaga. Sinasabing ang pusa ay nagdadala ng swerte, kayamanan o magandang balita sa mga taong nakatira doon. Parang bisita itong espiritu o sugo ng kapalaran na nagpapahiwatig ng pagbubukas ng mga bagong oportunidad o pagdating ng swerte. Mas pinaniniwalaang espesyal ang kahulugan kapag hindi mo inaasahan o pagmamay-ari ang pusa. Parang tinawag ka ng kapalaran na maging handa sa mga biyayang darating. Ang hindi inaasahang bisita na ito ay sinasabi rin na nagpapahiwatig ng proteksyon laban sa masasamang espiritu o malas. Pangatlo, kapag ang pusa, lalo na ang itim na pusa ay nananatili malapit sa iyong paanan, nagpapakita ito ng tiwala at pagkakaibigan. Ipinapahiwatig nito na may kapayapaan at pagkakasundo sa paligid mo. Sa ilang paniniwala, ito rin ay tanda na may paparating na magandang balita o biyaya, lalo na sa aspeto ng pamilya, kalusugan o pera. Sa pang-araw-araw na kahulugan, ang kilos na ito ay tanda rin ng pagkakaroon ng tiwala ng pusa sa iyo. Parang sinasabi nito na komportable siya sa iyong paligid, kaya't humihiga at umiikot siya malapit sa iyo. Sa panitikang bayan, ito ay nangangahulugang may positibong ugnayan ka sa mga nilalang na nasa paligid mo. Pang-apat, kung ang itim na pusa ay naglalakad patungo sa iyo at hindi papalayo, pinaniniwalaan na ito ay simbolo ng magandang kapalaran sa mga relasyon. Maaaring pag-ibig, pagkakaibigan o pagkakasundo ng mga alitan.
Parang sinasabi ng pusa na malapit kang makakapagtagpo ng bagong kaibigan o magiging maayos ang iyong samahan. Sa ibang kultura, ang pusa na lumalapit sa tao ay nangangahulugang may paparating na bagong pagkakataon sa buhay na dapat mong tanggapin ng buong puso. Panglima, kung umakyat sa bubong ang itim na pusa at nagtagal doon, nagdadala ito ng proteksyon sa bahay laban sa masasamang espiritu. Ang bubong ay parang mata o bantay na nagbabantay sa paligid, kaya ang pusa ay nagsisilbing tagapagbantay. Sa ibang interpretasyon, ang pag-akyat ng pusa sa mataas ay simbolo ng pag-akyat sa mga bagong yugto ng buhay, mga bagong oportunidad o pagsubok na dapat harapin. Pang-anim, kapag ang itim na pusa ay biglang umalis sa harapan mo habang ikaw ay paalis ng bahay, maaring simbolo ng pag-alis o pagkawala ng swerte o magandang oportunidad. Para itong babala na mag-ingat sa mga gagawing desisyon o lakad sa araw na iyon. Sa ibang pananaw, ang pag-alis ng pusa ay tanda rin ng pag-aalis ng malas o negatibong enerhiya mula sa paligid mo bago ka umalis. Para itong paraan ng pusa na maglinis ng daan para sa ligtas na paglalakbay o araw. Sa ilang kultura, ang pag-alis ng pusa sa harapan mo ay senyales na may bagong yugto sa iyong buhay na nagsisimula. Kaya, kailangan mong maging handa sa mga susunod na hakbang. Pampito, kung makitang kumakain ang itim na pusa ng tahimik at tuloy-tuloy, ito ay simbolo ng kaayusan sa bahay at kasaganahan sa buhay. Ipinapahiwatig nito na may sapat na biyaya, pagkain at kaligayahan sa paligid. Ang tahimik na pagkain ng pusa ay tanda ng kapayapaan sa paligid at pagiging komportable nito. Sa pamahiin, nangangahulugan ito na walang masamang espiritu o gulo sa bahay. Pinaniniwalaan din na kapag ang itim na pusa ay kumakain ng maayos, ito ay hudyat na may paparating na pag-unlad o tagumpay sa pamilya o tahanan. Pangwalo, kung naglilinis sa sarili ang pusang itim sa iyong harapan, may mga paniniwala at kahulugan ito.
at kadalasan ay magandang tanda o swerte. Ang paglilinis ng sarili ay simbolo ng katahimikan at pagiging komportable. Ipinapakita nito na ang pusa ay ligtas at walang takot sa paligid mo. Sa paniniwala, ito rin ay nangangahulugan na maayos at payapa ang enerhiya sa lugar. Sa ilang kultura, kapag ang pusa ay naglilinis sa harap mo, ito ay senyales ng paparating na swerte o biyaya. Parang sinasabi ng pusa, ligtas ka rito at may magandang darating sa'yo. Pangsyam, kapag lumapit ang itim na pusa sa iyo at dumadaplis ang katawan sa iyo, ito ay may mga positibong kahulugan at paniniwala. Ang dumadaplis-daplis na pusa ay nagpapakita ng malalim na pagtitiwala at pagmamahal. Parang sinasabi niya, tinatanggap kita at gusto kitang makasama. Sa panitikang bayan, ito ay palatandaan na may magandang ugnayan ka sa iyong paligid o mga tao sa paligid mo. Sinasabing kapag ang itim na pusa ay dumadaplis sa iyo, nagdadala ito ng swerte, proteksyon at positibong enerhiya. Parang tinatanggap ka ng pusa bilang tagapaghatid ng mga biyaya. At pangsampu, kapag nakikita mong nakahiga ang itim na pusa na parang loaf na nakapilipit ang mga paa sa ilalim ng katawan at nakatitig sa iyo, may mga kahulugan ito at kadalasan ay magandang palatandaan o swerte. Ang loaf position ay tanda ng kapayapaan at pagiging komportable ng pusa. Kapag nakatitig pa ito sa iyo, ibig sabihin ay nakatuon ang atensyon at tiwala niya sa iyo. Sa paniniwala, ito ay simbolo ng magandang ugnayan at pagkakaintindihan sa pagitan mo at ng pusa o ng mga tao sa paligid mo. Ang pagtitig ay maaaring nangangahulugan ng pagmamasid ng pusa sa paligid, pero hindi ito nangangahulugang panganib. Sa panitikang bayan, sinasabi na ito ay senyales na may mga bagay na dapat mong pagtuunan ng pansin o maging handa ka sa mga pagbabago. Itim na pusa sa ganitong posisyon ay madalas ikinakabit sa proteksyon at positibong enerhiya na nakapaligid sa iyo. At ang pagtitig ay parang paalala na may bantay sa likod mo.
Paalala lamang, ang mga paniniwalang ito ay bahagi lamang ng kultura at tradisyon at hindi suportado ng siyensya. Maaari itong respetuhin bilang bahagi ng panitikang bayan, ngunit hindi dapat gawing batayan ng mga desisyon sa totoong buhay. Ang itim na pusa ay isa lamang nilalang na tahimik na naglalakad sa bubungan, dumadaplis sa paa, o tumititig mula sa lilim. Ngunit sa paningin ng pamahiin at panitikang bayan, siya'y bantay ng mga lihim na daan, tagapagdala ng tahimik na babala at alingawngaw ng kapalaran. Ang bawat kilos niya, ang pag-akyat sa puno, paglalakad patungo sa tao o tahimik na pagkain, ay tila panandaliang sinulid na nag-uugnay sa mundo ng tao at ng hindi nakikita. Hindi siya basta swerte o malas. Siya'y salamin ng ating paniniwala, takot at pag-asa. Sa paglalakbay natin sa araw-araw, kung minsan ay may makasabay tayong itim na pusa, hindi para takutin tayo, kundi upang paalalahanan na ang ating kapalaran ay hindi lamang hinuhulaan. Ito'y nababasa rin sa kilos ng paligid, sa galaw ng hayop, at sa bulong ng ating sariling paniniwala. Kaya't sa susunod na masalubong mo ang itim na pusa, huwag kang mangamba. Makinig ka. Baka siya ang sagot sa tanong na hindi mo pa naitutulog. Maraming salamat po sa inyong panonood at sana po ay mayroon tayong natutunan sa videong ito. Good luck and God bless po sa ating lahat.